Eh, kami na eh. <laughs> Hey! Hey! Yan, for today's video, samahan niyo akong tumingin ng mga Christmas decor dito sa IKEA.
没有人可以去等待，不知不觉的放开你。
Tignan natin yung mga Christmas decor nyo kung magkano. Yung Christmas tree, 6,690. Ilang feet na yan? 210 centimeters. Visit our Christmas shop at the self-serve level 3 before the checkouts. Okay, dun banda pala lahat. Diba? Pwede kayo pumili kung anong theme ang gusto nyo. Yan na, diba? Yung red, the blue. Ito na yung Christmas tree natin last year eh. Gold, green. Tara, check natin ito sa mga decoration sa baba daw. Okay? Next. Ito, 890. Tapos ito, 1990. Parang ito yung gusto ko ngayon, team eh, oh. Kahoy-kahoy. Kaso nasunog yung ano eh. Dapitan eh. Ito, oh, wood oh, wood oh. Kasi white na yung Christmas tree eh, tapos ganyan oh. Wood, wood. Ito, wood. Maganda yung gusto ko kasi nag-white na ako last year blue, tapos nung nakaraan white. Kaya gusto ko naman to wood. Tara, tingin pa tayo sa iba. Ayan, tignan nyo itong ano, design dito ng Christmas eh. Sa room.
50 pesos. 50 pesos tong holder. Ito yung mga Christmas decor na rito. Tignan natin to. Ito, 890. Tapos ito, 350. Dati siyang 450. Okay to. 450. Tapos yan. Ayan siya. Table lamp.
Kita ka bang LC? Hindi ka ba naman tak?
Mura na ito, 350. Ito. Ito, 300. Mura pala dito eh. Ito. Ito, 990. Ito pala yung mga Christmas decor. Ito. 790. Tapos ito yung mga Christmas lights, oh. 590. Yung ganito, yung maninipis. Ito, mas mahaba, 790. Ito, oh. From 1, 290, 790 na lang. Ito. Ito yan. Yan. Mabili na kayo, last chance na daw. Tara, tingin pa tayo. Decor din dito. Ito ang ganito. 350. Pag yung malaki, 890. Ito. 400. Ano itong kabayo? 690. Ito. Christmas ball, 690. Ayan. 30, 20. Ang dami naman pala nito. Ano? Ito, 690 siya. Ito.
Kano to? Ay, iba to eh. <clears throat> Ito. Yung mga ribbon na. 420 pieces. Tapos yung ganito, 1,290. Anong tawag dyan? Nakalimutan ko na. Tapos yung kamay na yan, dati ko pa gusto yan eh. 790 pala yan. Mahal. Oh. A ka muna, A. A ka muna, A.
Bayaran mo yan, ha?
A ka muna, A. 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 Ito, may paper bag na pala rito. 150, dalawang piraso na. 2 pieces. Ito pala, ang dami. 150. Ayan, 150, 6 meters. Ito na. Ayan yung mga design. Isa to. Ito, 120. 40 meters. Ito, meron din dito, 150 din. Tapos may red. Ito, white. Okay, next. Okay, next.
Ano pa kailangan mo?
Boss, ano na lang boss siguro, break.
Ano kailangan mo?
Boss, wait, wait.
O, ito na. Mas maraming decoration dito. Tara.
Ang dami naman.
Ha?
Ang dami nakakapagod dyan.
Pasok tayo. Tara, tingnan mo to. Oh. Kung ganito yung theme na gusto mo, red ng Christmas tree. Red siya. Tara, tingin tayo sa loob. Ito gold. Ito silver. 890 ito itong lights.
Laki na itong box, oh, 400. Kasi ganito, 350. Apron. Pang bata, 300. Kasi yung mga wrapper. Wrapper. Ito. Ano ang price? Ito, 490. Ito, walang price to. Ito, 590. Ah, yung Christmas balls pala yun. Yung laman sa loob. <laughs> Kala ko ganito nakabox. Yung laman pala ganito. Ito sila. Oh. Ito pa ganito. 3 pieces, 590. Ito, babasagin. Ito yan yung gold. Ito yung 400. So, ito. Ito red. So, ito, kandila. 200 pesos. Ganito, 190. Bong. Tapos yung ganito is 250. Ay, hindi, ito pala sa baba yung mali, 250. Ito, 590. Bango. Sa mga vase. Ito, 590 naman. Ito, 2 pieces na, 150. Ganito yan, ganito. Paper bag. Ito rin, 2 pieces, 150. Yan yung bagong design. 590. Babasagin to. 590. Ito siya. 8 pieces. Ito, 590 din. 8 pieces. Yan.
Ito, 490. Babasagin ito. Ito pala assorted to. Ito, may gold sa ilalim. 1,290 naman. Ay. Hindi, 490 din. Ito siya. Ito. Parang gusto ko to. Gold. Pwede gold. Di pa ako nag-gold eh. White tsaka blue pa lang. Isipan natin. Tapos meron na rin mga ganito. Pati ito. 350. 350 may ano, konsetsa. Fake nga lang. Ay, ito ang cute oh. Oh. Kano to? Plastic siya, plastic. 590 na lang. Set of 3. Saan yan? Ah, ito. Oh, from 690, yun, 590 na lang siya. Ito. Ito. Yung gusto ko yung mga kahoy-kahoy. 300, 9 pieces na. Ito, 4 pieces, 350. Ito, 200. 300. Yan yung mga yan, 350. Ito, 450. Okay, next.
Boss, nagugutom ka ba?
Oo, boss.
Hindi kumain ka sa inyo.
Oh!
Ito, mushroom patty.
Wala silang
Tapos meron pang ganito. Anong sarap ng fried siopaw?
Restaurant niya, laki. So, diyan ka kukuha ng drink, ng coffee, tsaka ng drink, soda. Yung sugar. Creamer. Ano ba to? Ayun. Joke lang. Tapos, pagkatapos nyo mag-shopping, nagutom na kayo, pwede na lang kumain dito kasi may restaurant sila dito. Tapos, update ko lang kayo kung may membership kayo. Dati kasi dalawa yung free na coffee niya. Pag isang member, isa-isang member. Ngayon, isa na lang. Isang coffee na lang ang free. May free locker din siya rito.
Voucher number 7.
Ano number tayo?
Double check ko.
18.
Number 7.
17. Yeah. Salamat sa panonood ng videos. See you next vlog. Okay? Next.